Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinang-ayunan ng Israeli government ang deal para sa pagpapalaya ng limampung kababaihan at mga batang ginawang bihag ng Palestinian militants na Hamas sa Gaza kapalit ang apat na araw na tigil putukan sa pagitan ng dalawang puwersa ayon sa opisina ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ngayong araw. Kasunod ito ng pagpupulong ni Netanyahu sa kanyang War Cabinet at wider National Security Cabinet kahapon bago pagbotohan ng Israeli government ang nasabing kasunduan. Dagdag ni Netanyahu, malaki rin ang naging ambag ni United States President Joe Biden bunsod na naging pahayag nito sa isang press conference patungkol sa kasunduan. Sa kabila nito, buo pa rin ang pasya ni Netanyahu na hindi magbabago ang misyon ng Israel na puksain ng grupong Hamas batay sa mensahe nito bago ang pagpupulong ng Israeli government. Kabilang din sa tigil putukan ang pagpapahintulot sa pagpasok ng humanitarian aid sa Gaza. Labing pitong tripulante ng isang Vietnamese flag cargo vessel ang nasagip madaling araw ng Miyerkules, November twenty-two, matapos sumadsad ang barkong sinasakyan nito sa karagatang malapit sa Balabac, Palawan dahil sa sama ng panahon. Sa pinagsanib na puwersa ng Philippine Coast Guard o P C G at Philippine National Police Maritime Group o P N P MARIG, na-rescue ang mga crew member na pawang mga Vietnamese mula sa sumadsad na Viet High Star, seven hundred forty meters ang layo mula Balabac Port. Ayon sa P C G, nagmula sa Ho Chi Minh City ang Viet High Star na may kargang four thousand tons o eighty thousand na sako ng bigas at papunta sa ng Cagayan de Oro City nang madiskubre ng crew nito na may leak sa starboard side ng harap ng bapor. Bandang alas nuwebe ng gabi ng Martes nang magsimulang lumubog ang barko at alas singko ng umaga ng Miyerkules nang ligtas na nailikas ng Joint Search and Rescue Team ang, ang seventeen crew members sa Balabac Port. Wala namang nadetect na oil leaks o spills mula sa nasirang barko ayon sa Marine Environmental Protection Unit ng P C G. Sa huling ulat ng Coast Guard Station Southwestern Palawan, kalahati na ng barko ang nakalubog sa tubig. Magiging prioridad na ng libreng pag-aaral sa state universities at local colleges ang mga estudyanteng mula sa mahihirap na pamilya sa susunod na taon ayon kay Senator Win Gatchalian. Saad ni Gatchalian, kabilang din sa mga ito ang mga nasa ilalim ng listahan two point oh na pangunahing benepisyaryo ng Tertiary Education Subsidy o T E S ng Republic Act Number one zero nine three one o ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act.
Gagawa ng special provision ng mga senador para rito na isasama sa Commission on Higher Education o C H E D's twenty twenty-four National Budget kung saan babaguhin ang mga nasa listahan ng T E S grantees sa ilalim naman ng Unified Financial Assistance System for Tertiary Education o UniFAST. Aniya, ang mga mapipiling estudyante ay kinakailangan lang magsumite ng requirements at proof of income na nagsasabing kwalipikado sila na mabigyan ng subsidiya. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.